Matapos kilalanin bilang Outstanding Asian Star sa Seoul International Drama Awards, ang kapamilya actress na si Kim Chiu ay binati ng kanyang co-star sa seryeng Linlang, si Paulo Avelino. Nagkaroon ng kilig na palitan ng mensahe ang dalawa sa social media, na agad nagtrending. Sa pagbati ni Paulo, pabirong tinawag ni Kim si Paulo na "papi" sa kanyang sagot, na ikinatuwa ng maraming netizens. "Wow naman! Thank you Papi! Ay Pau pala!" Ang nakakatuwang tugon ni Kim na nagdulot ng kilig sa kanilang mga tagahanga. Ang kanilang simpleng palitan ng mensahe ay naging viral, lalo na't maraming netizens ang nag-react sa kilig tambalang KimPau. Maraming tagahanga ang tila natutuwa at nagtutukso kung may ibig sabihin ba ang kanilang tawagan. Dagdag pa ng ilan, parang may endgame na sa tambalan ng dalawa, na tila inaabangan ang mas malalim na koneksyon sa on-screen chemistry ng kanilang karakter, pati na rin ang kanilang real-life na pagkakaibigan. Bukod sa kanilang kilig interaction, patuloy na umaani si Kim ng tagumpay sa kanyang karera. Kasalukuyan siyang abala sa kanyang proyekto at pagbabalik trabaho matapos ang higit isang linggo ng pahinga. Sa kanyang post, ibinahagi ni Kim ang makahulugang linyang, "Umulan man o umaraw. Kahit ang dulo ay di matano," na nagpapakita ng kanyang dedikasyon at kasiyahan sa muling pagtatrabaho. Kasama na rin rito ang kanyang pasasalamat kay Maricel Soriano, na nagregalo sa kanya ng mamahaling Christian Louboutin na sapatos, na kanyang pinangakong aalagaan ng buong puso.